Nasaan?
Umalis na. Hindi ka na ginising kasi mahimbing daw tulog mo.
Wala ba siyang binilin sa'yo?
Malay ko. Ba't ako tinatanong mo? Eh, ba't hindi mo puntahan o kaya tanungin mo? Mukhang may tama ka.
Oo nga eh. Naparami inom ko kagabi.
Hindi yun ang ibig ko sabihin. Ang ibig ko sabihin eh, mukhang masama ang tama mo sa Vanessa na yun. Para kang leon na gustong dumapa ng usa.
Iba siya eh. Iba siya sa mga babaeng nakilala ko. Yun yung tipo ng mga babae na hinahanap ko.
Ay, nako. In love.
Salamat dito sa damit mo, ah. Tama ka. Ayoko nga umuwi na amoy suka sa kaalak.
Malayo ka ba dito? Gusto mo, hatid na kita sa inyo?
Ah, di na. Sa ano pa yun? Sa Scorpio Compound pa. Malayo yun dito.
Scorpio Compound? Nag-joke ko ba? Ano nga? Nagtatrabaho sa sindikato? Totoo nga? Taga Scorpio Compound ka?
Oo. Ano naman? Saka, ano pinagsasabi mong sindikato dyan?
Eh di ba usap-usapan yung mga nakatira doon nagtatrabaho sa sindikato? O, doon nga sa labas ng mansyon nun, may mga guns, yung mga malalaki katawan, parang mga armado, di ba?
Hindi yun totoo. Panipaniwala ka sa mga fake news na yan. Sige na, mauna na ako. Moises, salamat nga pala sa pagligtas sa akin sa bar. Saka sa pagdala sa akin dito hanggang sa maisigurong ligtas ako.
Wala yun. Basic. Kunin ko na lang yung number mo. Pwede ba kitang i-text?
Thank you. Thank you. Text-text tayo, ah. Ingat ka dyan.
Uy.
Kumusta?
Ano forma natin, Calvin, ah. Ang lakad.
<laughs> Kailangan mo kasama? Hindi na. Yayayain ko sanang lumabas si Vanessa.
Si Vanessa. Si Vanessa. Iba yata ihip ng hangin, ah. Dati gusto mo lang siyang patayin. Ngayon, gusto mo nang mahalin.
Ano ang tawag dyan? Cariño brutal.
Hindi ko alam kung bakit eh, pero magkaiba yung Vanessa noon sa Vanessa ngayon. Magkaibang tao.
Ay.
Nakakaloka. Alam mo dati, ikaw hinabol ng chicks ngayon, ikaw na naghabol. Iba na talaga mundo ngayon. <laughs> Di ba?
Wala, gusto ko talaga magpakatino para dito kay Vanessa. Para makuha ko siya. Para makuha natin yung loob.
Yun.
Oo.
Sige na.
At ano?
Sige, seryoso nga siya dyan eh.
Oh, sige, sige. Wala kami, ah.
You're quite good for a beginner.
Thank you. I'm sorry, I need to take this.
Sure, go ahead.
Hello, Calvin.
Vanessa, kamusta? Meron ka bang gagawin mamaya?
Depende. Biglaan kapag sinasama ako ni Papa sa mga lakad niya, bakit?
Ay, ayayain sana kitang lumabas. Dinner date.
Titingnan ko, Calvin.
Tsaka kasi naalala mo ba, may binanggit ka sa akin noong nakaraan, di ba? Gagawin mo lahat para magkaayos kami ng papa mo. Ito, pangako ko sa'yo, wala akong gagawin na kahit anong gulo, aberya. Magkikwentuhan lang talaga tayo.
Sige, Calvin.
Yun na.